IFM News.
Ewan ko ba kasi kung ako, tungkulin ko, gagawin ko. Kaya kung ano ang nararapat na ipairal ng gobyerno at papayag yung mga taong bayan, oh, ayan, magagawa yan. Kasi alangan naman na anak mo, pababayaan mo. Hindi na ano, na nagkaroon ng bata kung walang magulang at anak, aaruga. Kaya kung sakaling magkaroon ng ganyan, ayan na hindi pwede.
Payag naman, hindi naman kasi, paano kung may pamilya na pong iba yung mga magulang niya, tapos hindi na po nila kayang suportahan po yung anak nilang una. Pero siyempre po, bibigyan pa rin po nila ng kahit konti po yung anak nila.
Para sa akin, ma'am, kasi ano, may pamilya na rin ako, hindi po ako papayag para sa kanya. Kasi, ano eh, ang sipag-sipag niya gumawa ng bata, tapos hindi siya marunong magsuporta, yun ang para sa akin, ma'am.
Hindi. Kasi kaya ko naman yung mga anak ko alagaan.
Eh, yung mga hindi daw kung kayang magsustento.
Kaya hindi na silang manganak kung hindi kaya. Ganun lang yun. Kung kasalanan ng magulang, di pwede.
Hindi. Kasa.
May singa, ida mo labat na may pasensya, ta siyempre kaskasian mo.
Parents mo, matanda na, hindi na kayang magtrabaho, paano ka susustentuhan? Kaya, yun, parang okay lang din naman na ano.
So, mas pag malaki na rin ako.
O, kunwari, malaki na siya, kaya naman na niya. Eh, ikaw na yung magtrabaho para sa sarili.
Siak so susustentuhan da natan, ta wala rad abroad amin. Kaya siak malalako diay anggapo.
Bale, nen saman, sikayo?
Nen saman, say siak. Natan, wala la rad abroad, ay, ako ita. Siak nen saman, siak so masusustenid sikara. Natan, ta wala rad abroad, di say sikara masusustenid siak. Malalako ak. Gapo. Tapoy tanda.
Siyempre, agmo sustenin, di aga nabiray mo, no agmo sustenin. Akasya mo.